Kapag sa time na bata ka pa, i-grab mo ng oportunidad. Kaya sa pag-asawa, kung kaya natin na mas bata, kung kaya natin na, hindi naman obligado. Sa balalaking, kung kaya natin na mas bata, mas mainan mo. Kasi bakit? Mas marami pang anak ang mabubuo niyo. Tsaka sa yung ng Allah. Mas marami pang anak. Kasi kung minupos ng gusto mong pagkasalan, wala naman problema. Kaso lang, wala lang. Sa igaan lang kayo. <laughs> Kaya ang propeta sa Allah sa, ano sabi niya, ang payo niya, Tazawwajul wadudul walud. Fa inni mukathiru bikumul umam Mag-asawa kayo ng babaeng mapagmahal. Pag kasi kapag napagmahal, ay susundan ng maraming bisis magbubuntis yan. <laughs> At pala anak. Pala anak. Kasi, ipagyayabang ko kayo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa araw na pagkukum, na mas marami ang umma ko na sumunod sa akin. Mm -hmm. So ngayon, eh kuminumpus yung pakakasalan mo. Paano yun? <laughs> Wala na. <laughs> Expired na eh. <laughs> so kaya nga, ang hanapin natin ay mas bata. Hindi naman sinasabi natin na bawal lang. Kasi ang may mga chat sa akin na nagtatanong, Ustad, hindi ba ako magkakasala? Mga babae nagtatanong, hindi ba ako magkakasala, Ustad? Sabi ko, bakit? Kasi, ayaw ko na magpagalong kay Mrs. eh, eh kay Mr. eh. Kasi nahihirapan na daw. Ibig sabihin, pag expire niya, wala nang... <laughs> kumbaga, kumbaga sa nasakyan, hindi na ma-change oil. <laughs> Kailangan di. Wala na talaga. Kailangan mo na. <laughs> wala nang grasa. Wala nang grasa. Kumbaga, pag tumakbo yan, matatanggal yung bearing. <laughs> gudro okay. loge so ibig sabihin kailangan talaga mas mas bata talaga yung hanapin natin kasi si si Abdurrahman bin Auf at hindi lang yun kumbaga ito ito hindi to obligado hindi obligado titingnan natin mayroong sunna at ipinayo ng propeta sallallahu alaihi wasallam na hanapin mo pinudin natin sinasabi sa mga single na mga single ma'am na wag na silang pagkasalan, kundi ikaw, lalo na pag ka uh, first time mag-asawa at uh, naghahanap ka talaga, anong payo ng propeta sa Allah Si Abdurrahman bin Auf, si Abdurrahman bin Auf, nag-asawa siya ng balo. Patay na yung asawa. Tapos may mga anak. Sabi ng propeta sa Allah anong payo ng propeta sa kanya? Hala, bikran, tula ibuka wa tula ibuha sabi niya ya Abdurrahman na alam ko yata parang kinasal ka kasi yung iba yung papa amoy mo yun parang mabango ka ngayon ha? sabi niya ya Rasulullah nagasawa ako ng balo at maraming anak sabi niya bakit gusto kong alagaan yung anak niya at gusto kong maraming ang ganti pala pa pag nagasawa ka ng balo Malaki ang ganti palam pa Hindi naman natin dinidiscourage yung iba na nakagusto ng na mahal single mom na wag na. Malaki pa rin ang ganti pala pa mo pero ang payo ng propeta sallallahu alaihi pa rin, sabi niya, wala ka bang nahanap na dalaga at virgin? Hoy. <laughs> dalaga at virgin na lalaruin ka niya at lalaruin mo. <laughs> <laughs> Narinig sabi ng propeta sallallahu so, alaihi wa sallam, ibig sabihin ang kakumplituhan ng pag-enjoy ng isang single na lalaki ay sa single na babae, single na babae at hindi pa dumaan. Pero mga siyempre, mag ka rin naman <laughs> Kaya nga, ang katangian ng mga babae sa paraiso, mga virgin. Normal yun. Pero dito sinasabi na huwag kang maghanap ng single mom hindi na virgin. Kasi at least alam mo yung ano, yung payo sa iyo ng propeta sallallahu alayhi wa at pala anak. So, may padaliin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kapatiran natin. Kasi lalo na ngayon, di ba? Lalo na ngayon, mas mabigat ng pitna, tapos mas marami pa yung babae, ha? tapos ang dami pang tumatandang lalaki, dami pang namamatay na lalaki. So, ang, ang daming nagiging single na babae. na babae. So, baka na dito sa Arabia, noon, ang daming talaka dito. Marami pang hindi nakapag-asawa tapos marami pang hiwalay sa sa asawa. Kasi napaka-sensitive ng mga bansang mga Arab. napaka-sensitive nila pagdating sa pag-asawa. Kunti-kunti lang. Yeah. Pinatalak nila. Hindi na binabalikan yan. At wala na nakakagusto sa talaka. Napaka ano nila. Napaka-choosy ng mga Arab. Kasi pag hiwalay na yan sa asawa at dumaan na sa asawa, hindi na naman masyadong wala na. wala na. Wala nang, wala nang ano. So alhamdulillah, 'yun ang kagandahan sa atin sa sa Islam, alhamdulillah. Kumbaga, pinapagaan sa atin yung ganito mga gawain at hindi dapat pinapahirap.